Sa saan banda yung sinasabi mong ano bahay bay?
Turo, tinuturo ng ano.
Dapat sa sa unahan gamay.
Diyan sa unahan?
Oo, turo nung nasa lubong namin sa
Talaga? Marami ba nakatira dyan?
sundan namin yung tinuturo niya.
Daghan.
Marami?
Oo.
Ano ba yun? Pamilya?
Daghan na sila diya. Sa kabaryo.
Mao ba?
Kabaryo?
Isang isang baryo?
Oo.
Pero hindi naman yan mga wakwak.
Dili.
Hindi yan wakwak.
Dili.
Hindi daw wakwak bro.
Hindi nga. Oo.
So, ibig sabihin, hindi tayo mapapahamak pag pumasok tayo dyan.
Dili.
Puntahan natin.
Marami pa bang mga kabahayan dyan?
Daghan pero to sa unahan.
Sa unahan pa, malayo pa. Pero,
Oh, doon sa ano bundok.
pero dyan, may, meron ng bahay dyan sa unahan.
Oo.
Marami daw.
Uh, Yatis, bakit, bakit may boses ng wakwak na rinig tayo sa paligid?
Ano yun? Ano yun?
Ah, kuan ra man na, langgam ra.
Ibon lang yan.
Ibon ra yun.
Pero wala, wala yung wakwak. Yung wakwak na, yung tao talaga na wakwak ba? Na nagiging wakwak. Walang ganon, di, hindi yun, ibon lang yun.
Ibon ra yun.
Ganon ba? Ibon lang daw bro.
Ibon.
So, sa experience kasi namin, kapag meron ganon, meron ding tao dun, doon na, ayun oh. Sa ibaba nun, may wakwak din na tao na nahawahan ng pagiging wakwak.
Ah, ganun ba?
Ibon lang yon.
Ibon lang yun.
Ibon lang yun, lumilipad, pero ang ayan, ang kasama niya nasa baba.
Ayun oh. Ang daming putyukan bro.
Yan nga bro.
Bakit ang daming putyukan dito?
Di, mayroong bahay sa ano, puno ng mga kahoy-kahoy.
May bahay ng putyukan dito. Sige, puntahan natin, lapitan na natin. Malayo pa ba?
Layo-layo pa.
Sige. Yung aso mo ba hindi na talaga sumama no?
Hindi yun sumama basta mayroong ilaw.
Basta may ilaw, ayaw lang sumama. Takot sila sa ilaw.
Oo. Galit sila, galit na sila sa ilaw.
Kakaibang aso yan, takot sa ilaw.
Siguro lahat naman ng aso siguro natatakot sa ilaw.
Normal na tao lang naman siya. Ang daming puno rito, no?
Oo.
Ito, eh, sa'yo pa ba tong area na to?
Oo.
Sa'yo pa rin to? Ang lawak pala ng lupa mo.
Bakit may parang may sumisigaw? Hmm?
Ayos lang ba? Baka wakwak yun.
Bakit may sum- parang sumisigaw?
Hindi ko alam kung ano ang
Hmm?
Ayun?
sabi nila dito, dito. Ano, ibon.
Ibon lang yan.
Tara, puntahan natin yung tinuturo ni
Ayun, no? Parang dun banda. Ah! Parang ganun ba? Pero ibon lang yan, no?
Oo.
Ibon lang yan.
Sige, sige.
Bakit busis tao?
I- ibon lang yun, pero ano, uh, magalit na sila kung ano, mayroong ilaw.
Nagagalit yan kapag merong ilaw yung ibon na yan.
Oo.
Ayun, no? Ano kayang klaseng ibon yan, no? Kasi kapag dati kapag nakarinig kami ng ganyan, meron talagang wakwak eh. Merong, merong yung taong nagiging wakwak sa ibaba. Ang dami palang kahoy dito. Sige.
Saan papunta tong daan na to?
Doon sa sinasabi niyang meron daw
Doon sa ano, bundok.
malakas yung matagal ba yun malubat yung flashlight mo?
Oo.
Bakit ka nagpapailaw ng flashlight?
Hahanapin ko yung ano, yung bahay dito.
Wala naman sigurong bahay dito. Eh,
Meron ba talagang nakatira dito? Parang
gubat naman to.
Mayroon, mayroon ditong bahay.
merong bahay dito?
Malaki yung bahay nila dito.
Talaga? Boss, pwede bang ma ma kuha ko yung Facebook mo mamaya? Mamaya na lang kapag walang kamera kasi gusto ko makita yung mukha mo. Pero huwag kang mag-alala, hindi ko naman papakita dito sa vlog. Pwede ba? Pwede ba yun?
Hindi pwede.
Ayaw mo?
Oo.
Huwag mong pilitin bro, may itak bro. Huwag mong pilitin.
Sige, sige. Okay, okay boss. Ah, ayos lang, ayos lang.
Huwag mong pilitin, hingian ng Facebook yan.
Baka naka-unlock profile yan.
Baka naka, baka naka private, no?
Hmm.
Sige, sige. Pero palagi ka na, nagpe-Facebook ka rin naman, no?
Oo.
Oh, hindi kami nag-upload sa Facebook. Sa YouTube lang. Kasi sa Facebook ang daming basher.
Masukal na to ah.
Malayo pa ba yung bah, sinasabi mong bahay?
Lapit na lang.
Malapit na?
Oo. Malaki yung ano, mga langaw di dito.
May langaw?
Oo.
Langaw ko ba yun?
Lumalapit ng ano, ilaw.
Para mayroon nakitang malaking paniki doon ah.
Saan paniki bro?
Ayun oh.
Saan paniki?
May malaking paniki.
Ha?
Ayun oh.
Ano?
Balik-balik.
Araw, ilang balay.
Saan?
Oo.
Anong bahay? Saan?
Oo.
Bahay yan?
Oh. Naka-unlock yung ano, yung pulta.
Ano? Pultahan?
Bahay daw bro.
Ha?
Anong bahay? Walang bahay.
Yan ang tinuturo niyang bahay?
Saan? Saan yung bahay, boss?
Raw, daghan kayong tao. Marami yung tao sa lobo.
Saan?
Bah bahay? Maraming tao?
Oh, raw.
Wala, walang tao nakikita, boss.
Basta,
Tinuturo niyang bahay?
yan ang bahay. Bahay nila.
Hmm.
Bahay daw. Bro, walang bahay. Ano yan, boss? Hindi yan bahay. Ano, kahoy yan. Malaking kahoy.
Hindi yan kahoy, bahay.
Bro, huwag ka mag...
Malaking kahoy yan.
Bahay yan, bahay.
Baka yan ang nakikita niya sa sa mata niya. Eh, sa atin eh, puno yan eh.
Baka, parang niloloko yata tayo nito ha.
Malaking puno.
Seryoso ka, boss? Ano yan eh? Kahoy yan, boss?
Ha?
Kahoy yan.
Bahay.
Bahay yan?
Oh, malaki.
Uy.
Oh, tingnan mo. Rinda na.
Ganun ba?
Oh.
Paano naging bahay ito? Ay, malaking kahoy ito.
Marami yung mga bahay dito pero maliliit pang yung iba.
Maraming bahay dito.
Oo, maliit. Maliit ng mga bahay yung iba dito.
Ayan mga idol, no?
Ito yung malalaki. Rinda na.
Ito?
Tinuturo.
Oh.
Tatlong andana, tatlong palapag. Ayan mga idol, no? Tinuturo.
Paano naging bahay ito? Eh, kahoy ito.
Malaking, malaking kahoy ito.
Seryoso ka ba, boss? Kahit anong tingin ko, boss, kahoy talaga eh.
Oo. Huh. Nawa ko daghan kayo. Hanggang tao.
Maraming tao.
Oh.
Puti kamay.
Tinuturo niya na bahay. Tinuturo niya na bahay. Yung malaking puno. Baka ano yan, baka engkanto yan.
Paano naging...
Baka engkanto yan.
Tanawa ninyo dia oh.
Saan?
Tanawa ninyo dia daghan kayong nagkanas-kanas dia. Sila na.
Marami sila dyan.
Oh.
Talaga?
Oh, may ibon. Puno to eh. Anong puno to bro?
Saan yung, saan banda yung sinasabi mong, saan yung, ano, yung pinto?
Tro. Tro.
Ha?
Bro, huwag ka magkumpiyansa bro.
Tro.
Ha?
Tro.
Saan, saan? Wala pa ni. Puno to eh.
Ha?
Puno. Ay, na, kinakabahan ako eh.
Ano to? Puno ng anong klaseng kahoy ito? Pero malaki siya. Naka...
Kinakabahan ako sa tinuturo ni Manong ah. Bahay daw, pero malaki puno na tinuturo niya.
Hoy. Asa ka, boss?
Manong.
Hoy, nawala siya, bro.
Saan ba yun?
Boss, saan ka, boss? Ano ba to si Boss Lutang? Nawala.
Diyan lang kanina yan nakatayo.
Ah, wala bro, sumibat ah.
Ha?
Sumibat.
Dito lang nakatayo.
Tumakas. Nawala siya.
Salita pa na, salita pa ako. Kaya pala wala nang sumasagot.
Mukhang ano bro, ah. Ginajamming lang pala niya tayo bro.
Siguro.
Sinasakyan natin siya pero ano? Sinasakyan, ah, ano, pareho, pareho tayo nagbubulahan.
May nyero.
Ha?
May nyero.
Hero?
Oh, yan oh.
Baka, baka totoo talagang may bahay dito dati, no? Pero nasaan siya?
Eh ngayon ang sinasabi niyang may, may mga tao raw nakatingin sa kanya.
Pero wala, wala talaga bro. Wala talaga makita bro.
Hmm.
Ah, kahoy lang talaga yan. Walang, walang tao, walang bahay.
Grabe naman yung tinuturo niya.
Tinakasan tayo ng taong yun ah.
Bakit biglang nawala?
Pero yung taong yun bro, wala akong maramdamang aswang sa kanya bro. Normal na tao talaga.
Hindi ako din eh. Nagtanong ako, nagtanong tayo sa kanya na saan yung tinuturo niyang bahay, sinasabi niyang bahay.
Dito daw.
Eh, ang tinuturo niya, malaking puno. Siguro nakakita siya ng engkanto.
Siguro bro, pero
Pero nung paglingon ko sa kanya, wala na siya bro. Oh.
saan kaya napunta yun bro?
Diyan lang siya, diyan lang siya kanina oh, nakatayo.
Ha? Puti kamay.
Diyan lang siya kanina bro, nakatayo.
Boss, saan ka boss?
Anong pangalan nun? Lutang?
Lutang, Lutang daw yung pangalan niya. Talagang
Boss Lutang, nandito kami magpaturo sa iyo ng sinasabi mong bahay. Tinuturo mo puno, malaking puno. Ay, nasaan ka na ngayon?
wala talaga, malaking kahoy talaga. Yung sinasabi niya.
Kahoy ang tinuturo niya bro. Di kaya siya nakakita ng engkanto?
Ewan ko.
Saan yun? Biglang nawala siya.
Saan napunta yung taong yun?
Bakit siya tumatakbo? Nawawala. Wow.
Huy, ano yun? Huy.
Ayun.
Ano yun bro?
Boss Lutang. Bro, may, may ilaw bro.
Saan?
May ilaw, ayun oh. Ayun oh. Bakit siya napunta dyan?
Ha? Boss, ikaw ba yan?
Opo.
Bakit ka napunta dyan?
Ha? Nasaan?
Bahay lagi to.
Ba?
Bahay?
Anong ginagawa mo dyan? Kahoy yan.
Bahay.
Baka mahulog ka dyan.
Ayun si, yun si Manong.
Baka mahulog ka.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Yun si Manong. Biglang napunta sa taas.
Baka mahulog ka, kahoy yan.
Kanina, kanina yan, dito lang kanina.
Bumaba ka na lang dyan, boss. Baka mahulog ka.
Laki itong bahay nila dito.
Yan, pinipilit niya talaga na bahay yan.
Pinipilit niya talaga na bahay yan.
Na nakita naman natin na malaking puno yan.
Kahoy yan. Bumaba ka na lang dyan.
Boss, huwag kang magkumpiyansa dyan, boss.
Bak baka mahulog ka ba?
Hindi. Ang plain ng lupa to.
Plain daw yung lupa, bro.
Clean yung lupa na paangat naman. Bakilid.
Ano yan? Bakilid yan. Hindi yan plain. Hindi yan patag.
Tingnan mo yung mga lupa dito, ang patag.
Patag ba? Yeah, this... Ano?
Tara, boss, balik na tayo.
Ano ba tong taong to magsalita, bro? Palutang na lutang talaga para para tong naka, nakatira ng bato ah.
Kaya nga.
Boss, bumaba ka na dyan, baka mahulog ka.
Tara, boss, balik na tayo.
Itigil mo na yung pagtira ng bato, masisira ang buhay mo.
Bro, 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 bro.
Uy, ang laki ng paniki ah.
Ya, paniki, bro. May paniki. Diyan, oh.
Boss, bumaba ka na dyan, boss. Saan na ba yun?
Ano yung ano ganun ganun dyan?
Huh?
Ano yung tumutunog-tunog?
Saan na ba yun? Saan na ba yun?
Saan na yun?
Ayun oh.
Ha?
Bumaba ka na dyan, boss. Baka ma... Ano ka pa dyan?
Tara, wag mo, kung bahay man yan, eh, wag mo nang pasukin. Baka maka gambala pa tayo dyan.
Pasensya ka na, boss. Hindi talaga... Anong tingin namin dyan? Ano talaga? Puno. Hindi.
Bahay yan. Marami ni silang ano, naka, ano dito.
Kahit anong ano, puno talaga yan. Hindi talaga yan bahay.
Pilit talaga naman ang Bahay yun. Hmm.
Oh, ganito na lang, boss. Uwi na lang siguro tayo. Uwi ka na rin sa bayan. Kasi, anong oras na? ten forty-three.
Tara, tara, tara.
Malapit na mag alas onse.
Eh, dili na ako mo agi.
Diyan ka?
Oh.
Diyan ka dadaan?
Ito na kung kondre. Naibalay re.
Doon daw, doon daw siya dadaan.
Daanan mo yung ano? Daanan mo yung bahay.
Eh, dito yung daan pa uwi.
Oo, kaya
Ayos ka lang dyan?
Oh.
Uwiin daw siya.
tara bro, balik na tayo bro. Delikado, baka ituro pa tayo ng ibang tinuturo niya. Nakakagulat kasi. Pilit niyang namin, may dala pa namang itak.
Ano ba? Uwi lang tayo?
Sige bro. May dala pa namang itak siya. Pilit.
Ano kaya, Bruno, kung balikan natin itong araw?
Oh, gano'n na lang.
Ha?
Gano'n na lang.
Sige. Oh, uwiin daw siya.
So, ayun mga lodi, no?
Sige, babalikan natin to.
Huwag na natin sundan si Manong. Baka saan pa tayo dadalhin.